Lalaking nakasakay sa wheelchair nahigop sa ilalim ng tren. Ito si Zhang Shu-yu na tinutulak ang kanyang stroke-disabled na ama sa isang railroad crossing Linggo ng gabi nang dumating ang isang tren na nagbigay lamang ng limang segundo na warning. Ayon kay Zhang, biglang nawala ang kanyang ama sa wheelchair. Siya ay nahigop at nahila sa ilalim ng padaan na tren. Nangyari ang aksidente sa Baifu train station sa Taiwan Linggo ng gabi. Pagdating ni Zhang at ng kanyang ama sa station, nalaman nila na sira pala ang elevator. Humingi ng tulong si Zhang sa isang staff na buksan ang gate sa pedestrian rail crossing. Pero habang sinusundan ni Zhang at ng kanyang ama ang empleyado sa railroad tracks, biglang pumasok sa station ang isang express train. Mabilis silang tumakbo sa gate at nagtago sila sa isang maliit na gap sa pagitan ng pangalawang gate at ng tren. Pero masyadong malaki ang wheelchair ng ama ni Zhang at nahigop ito sa ilalim ng tren. Nagdugo ang bungo ng ama ni Zhang na nagkaroon rin ng pelvic fracture at bone fracture sa kaliwang paa at kanang kamay. Siya ngayon ay nasa intensive care. Si Zhang ay sobrang na-trauma sa mga pangyayari at hindi na niya makayanang marinig ang salitang tren o kahit marinig ang tunog ng tren. Ayon kay Zhang, ang huling beses na tinawid nila ng kanyang ama ang riles, isang senior employee na may dalang radyo ang tumulong sa kanila. Pero ang empleyadong tumulong sa kanila noong linggo ay walang dalang radyo. Ayon sa direktor ng station, ang empleyadong ito ay walong taon nang nagtatrabaho sa station at palaging may dalang radyo. Sinabi ng empleyado sa pulis na binuksan niya ang dalawang gate bago niya pinatuloy si Zhang at ang kanyang ama. Ngayon ay iniimbestigahan ng pulis kung sinundan ng empleyado ang procedure at kung chinek ba niya sa control center kung may parating na tren.